Bakit mo pipiliin ang Atome Card? Una, mas madaling ma-approve dito kumpara sa ibang credit card. Isang ID lang ang kailangan at no minimum income required. Pangalawa, walang interest up to 40 days. Pangatlo, ang Atome Card or physical card ay libre. I-deliver ito sa mismong delivery address mo. Pang-apat, pwedeng installment ang pagbabayad. Pwede kang pumili ng 3 months or 6 months. Panglima, pwedeng umabot ng 200,000 ang iyong credit limit. Pang-anim, tinatanggap kahit saan. Basta tumatanggap ng Mastercard. Sabihin mo lang debit or savings para hindi mag-error. Pang-pito, no annual fee or any hidden charges. Ano pang hinihintay mo, Katome? Check the link at the comment section to apply. Kung nagustuhan nyo po ang ganitong content, please like, follow, comment, and share. Thank you so much!